Bakit kaya ganun mga boss, no? Pareho naman tayo na negosyante, pareho naman tayo na technician. Pero imbes na magtulungan, nauna pa yung siraan. So this video nga pala mga boss ay patungkol sa pag-uugali ng mga Pilipino, pag-uugali ng mga tao. And very common to sa lahat ng, ng mga kapitbahay natin, sa kahit na kapamilya natin, kasama natin sa trabaho, kasamahan natin sa negosyo, mga kapwa negosyante, kapwa technician. Very common to na ginagawa ng mga tao na sinisiraan nila yung ibang tao para maangat nila yung sarili nila. Yo, what's up mga boss? It's me again, Rogy Silvido. At meron na po akong limang taong experience sa pagpapatakbo ng computer shop business. So, ma-share ko lang sa inyo mga boss, no, na dati nung siguro mga first year pa lang namin sa Blue Arm Computers, meron na talaga kaming mga um, resellers, mga dealers, ganun. So, merong isang computer technician na naging reseller namin. Nagbibenta po siya ng mga uh, video card, graphics card, ayun. So, meron siyang binili sa amin na isang video card, and then hindi ko lang sasabihin yung brand. Kumbaga, nagpa-R M A siya or nagpa-after sales service siya sa, sa kanyang G P U sa amin dahil merong problem yung, yung unit. And then, very common kasi sa I T industry since hindi naman sa atin yung brand, hindi natin control yung quality. And then, nagkataon na siguro that batch is meron siyang manufacturer defect. Tinulungan namin siya sa process ng R M A. So, which is very common and very standard na yung process talaga is more or less thirty days. So, yung gusto niya kasi, ura-urada is ma-, mapalitan natin yon. Pero, as you all know na tayo bilang isang negosyante, hindi pwedeng ganun eh. Kasi naglabas tayo ng kapital doon. And then, hindi pwedeng i-replace mo yon dahil ikaw naman yung magkakaproblema. So, after two weeks, nabalik namin yung unit sa kanya. Uh, fully replaced, brand new talaga. At first, okay yung, uh, kumbaga, nagpasalamat siya. Okay lahat. Pero, nalaman ko pala, nag-review siya sa, sa page namin and then siniraan kami. And then, parang nag-post pa siya sa, sa Facebook group na na huwag kayong bumili sa Blue Arm Computers dahil ganito, ganyan. So, ang dami na naming na, narinig. So, ang punto ko lang talaga doon mga boss, no, wala na akong control sa mga sinasabi niya. Pero para lang sa akin, as a computer technician, as a computer shop owner, na siya dapat bilang isang buyer, tapos siya din as, as a reseller, nagbibinta din siya. Kumbaga pareho lang kami ng industry. Instead na siya yung unang maka-understand sa, sa ganong senaryo dahil ganun talaga yung process eh. thirty days yung, yung pinaka-minimum talaga para mapalitan yung unit. So, and then knowing na within, within two weeks nabalik agad yung unit sa kanya. So, uh, kumbaga, Mabilis na yon. I don't know, sad to say, yan yung problema talaga dito sa atin. Kaya hindi tayo umuusad, kaya hindi talaga ma-develop or hindi umaasenso yung ganyang klaseng mentalidad dahil yun nga, pilit mong hinihila pababa yung isang tao or isang negosyo or kasamahan mo sa, sa industry nyo para lang na makuha mo yung simpatya ng ibang tao. Hindi naman dapat ganun eh. So, dapat na nating itigil yung ganong klaseng mentalidad, yung, yung pagka-crab mentality ba sa industriya natin dito as a, as a computer technician, dito sa I T industry, dapat talaga yung mawala. Kasi kung alam nyo lang mga boss, habang sinisiraan mo yung ibang tao, yung kapwa technician mo, ikaw rin bilang isang negosyante ay nawawalan ka rin ng tiwala at respeto ng mga customers mo dahil nakikita nila yung mga ginagawa mo. So wala, wala talagang panalo dyan sa game na yan, yung, yung crab mentality, yung hinihila mo yung iba para ikaw yung umangat. So another example mga boss, no? Kunwari, merong pumasok na isang customer. Tapos syempre meron siya mga katanungan yung customer mo. Tapos gusto niyang magpa-service. So ngayon, sinabi ni customer na galing ako sa kabilang shop. Ano ba yung advantage nyo dito? Ano ba yung kagandahan dito sa, sa shop nyo? At bakit hindi ako pupunta doon sa kabilang shop? Ngayon, kung sasabihin mo na, ma'am, wag ka dong pumunta sa kabilang shop dahil uh, ito, uh, pangit sila, pangit yung service, pangit yung quality, parang ganon. So, sinisiraan mo yung ibang uh, shop, ibang tao, ibang technician para lang na makuha mo yung customer. Ano kaya yung feeling? Ano kaya yung mafe-feel ng customer mo na after mo yung sinabi? Sure ako na maghihinala rin siya or baka ayaw niya na rin mag-avail sa'yo dahil narinig niya yan coming from your mouth, di ba? Pero kung sinabi mo na magaling din yan sila, maganda din yung shop na yan, pero ito yung recommendation ko. So parang ano siya, mas professional siya pakinggan, and then ano rin, kumbaga feel ko ha, si customer mas ma-admire niya or ma-appreciate niya pag ganun yung approach mo sa kanya, 'di ba? So good points yon para sa mga customers. So ang pinupunto ko lang talaga dito mga boss, no, na kung gusto mo talagang lumago bilang isang computer technician or bilang isang uh, computer shop owner, alisin mo yung pag-uugali na crab mentality dahil hindi talaga yan maganda. So mag-focus ka sa expertise mo, mag-focus ka sa negosyo mo. Isa sa pinaniniwalaan ko mga boss, no, na ang respeto talaga, hindi mo yan makukuha kung sinisiraan mo yung iba. Makukuha mo yan depende sa iyong ginagawa. Kasi alam niyo mga boss, ang kalaban kasi natin dito ay yung mainggit ka sa, sa success ng ibang tao. Parang ibinuhos mo na lahat ng iyong attention sa, sa ibang tao dahil nakikita mo na sobrang successful na sila, tapos sinisiraan mo sila para Ma- mabagsak sila tapos yung sarili mo maangat. So, instead na gawin mo yon, mag-focus ka na lang sa sarili mo. Mag-focus ka na ma-upgrade mo yung computer skills mo, mag-focus ka na ma-upgrade mo yung pag-uutak mo, mag-focus ka na ma-upgrade mo yung business mo. Yun dapat yung fokusan mo, wag yung ibang tao, di ba? Kung gusto mo ring umangat yung buhay mo bilang isang technician o bilang isang negosyante, maging happy ka rin sa success ng ibang tao. Dahil yung success ng iba, hindi yan threat para sa'yo. Bagkus, gawin mo yung inspirasyon, gawin mong motivation para ma-level up mo yung sarili mo at para sa sarili mong success. So, ikaw boss, kung isa kang computer technician na gusto mo ng personal growth, hindi yung siraan ha. So, just follow me or just follow me on, on my YouTube channel, sa, sa Facebook ko. Tapos, invite pala kita. Meron kaming nilabas na isang platform na ang pinaka-purpose talaga is to bring more jobs para sa katulad mo na kung isang computer technician, tutulungan kita na mapalago yung business mo, tutulungan kita na makahanap ng maraming customers. Ang pangalan pala ng platform natin is Blue Arm Plus. So, ayun, mag-comment kayo sa baba if interested kayo. So, ano pang hinihintay mo? Makipag-partner ka na sa amin. Antayin kita sa loob, okay? At tandaan mga boss na ang tunay na malakas, ang tunay na magaling ay hindi yan nililimit yung sarili niya para makatulong sa ibang tao. Dahil alam niya sa sarili niya mismo na kahit na umangat pa yung lahat ng tao na nasa paligid niya, meron pa ring space para sa kanya. And always remember mga boss to always work smarter, not just harder. Takets mga boss! Bye-bye!